Hello, hello. Magandang tanghali mga katigang. Ito, narating na naman ang pananghalian. Kakain na naman tayo. Ito, palagi kaming may chicken ah. Ito chicken breast, chicken breast, cauliflower at saka broccoli. Ang kanin namin ngayon ay french fries. Ito, ano ito eh, fish fillet ito. Fish fillet. Tapos ang ano namin, ang soup namin ay clam chowder. Uh, ayan, may clam nga. May ano, may mayroon siyang ano, kaggo. <laughs> Ada kaggo na. At ang aking iinumin ay tubig lang na may uh, meron siyang lemon. At hindi ako kumuha ng dessert. Ngayon naman ay saging. Kasi kailangan daw saging once a week. Kung mata, kung ano. Kasi ako dati eh, dalawang beses, dalawang beses ako kumakain ng saging isang, isang, isang araw noon. Kaya ngayon, bawasan ko. Okay mga katigang, kainan na. Bye-bye.